Oo nga naman, bakit di ka bigyan yung mga kapatid mo? Ikaw yung may trabaho eh. Ikaw lang yung aasahan namin dito.
Tayo naman, kuya! Bakit sa akin na lang lagi naasa yung mga pangangailangan nyo? Eh wala naman ako may bibigay sa inyo ngayon.
Ang damo talaga, kakain lang.
Malalaki katawan ng mga yan. Hayaan mo sila magtrabaho, buhayin nila yung sarili nila.
Ah, nga pala, pengi ang pera kasi may lakad ako eh.
Mas mabuti pa, maghiwalay na muna tayo.
Yan, malilate na ako, tagal ni Bunso eh.
Pupuntahan pa nga akong inuman. Makakapera-pera dito.
Yun, Bunso, saktong-sakto. Pero yung baon, papasok na ako eh.
So, may pera dyan. May inuman kami dun sa labas mamaya.
Jeboy, Kuya Bray, ba't palagi na lang kayo nanghihingi sa akin? Bakit kaya hindi na lang kayo magtrabaho para naman may pagkuhaan kayo para panggastos nyo?
Eh, paano ako magtatrabaho? Di ba nag-aaral pa nga ako?
Uy, tama-tama, nandiyan ka na pala. Pahingi mo ng pera. Babawi lang ako, talo na naman ako sa sabong eh.
Ito, ano namang ibibigay ko sa inyo? Isamantala yung natitirang pera ko dito, pang budget ko na lang hanggang sa katapusan.
Dami mo naman sinasabi, magbibigay ka lang naman eh.
Mahirap pang makahingi sa iyo ah.
Oo nga naman, bakit di ka bigyan yung mga kapatid mo? Ikaw yung may trabaho eh. Ikaw lang yung aasahan namin dito.
Tayo naman, kuya! Bakit sa akin na lang lagi naasa yung mga pangangailangan nyo? Sana naman inisip nyo din ako, di ba? May sarili pang gastos din ako.
Makapagsalita ka, parang hindi mo kami pamilya.
Itay, kinukonsinti mo tong sila kuya eh. Bakit hindi na sila maghanap ng trabaho? Para maka...
Eh, ba't kami magtatrabaho? Eh, sarap-sarap ng buhay namin ganito lang oh. Tapos may nagbibigay sa amin ng pera, di ba, kuya?
Oo.
Ikaw yung meron, ikaw yung magbigay.
Alam niyo, tay, kuya, siguro oras na rin eh, no? Para isipin ko naman yung sarili ko. Tsaka may magkaroon din ako ng sarili kong pamilya. At balak ko na rin magpakasal.
Pakasal? Ha? Gagaya ka pa dyan sa, sa ate mo si Virgo? Ano, pagkatapos, iwanan kami. Paano kami ngayon? So, okay dalawa. Lagay yung pagkain, nagugutom na ako.
Eh, teka lang, tay. Kukunin muna namin yung pera kay Bunso. Magbibigay naman yun eh. Tara, kay Brian.
Ha?
Ah, nga pala, babe. Ah, nasabi ko na pala sa pamilya ko na mag-aasawa na ako.
Eh, anong sagot nila?
Hmm, problema lang eh, natatakot sila na pag nag-asawa ako eh, baka di na ako makapagbigay sa kanila.
Babe, hindi naman masamang tumulong sa pamilya mo eh. Hindi naman sa pinagbabawalan kita. Pero, kasalanan mo din kasi. Eh, kinonsinti mo na sila eh. Tsaka nasanay na sila na ikaw lagi yung inaasahan. Bakit hindi mo sila hayaang magtrabaho para sa sarili nila? Para matuto sila. Pero, huwag muna natin pag-usapan yung problema. Kasi nandito tayo ngayon para mag-date, di ba?
Ah.
Oh, siya, sige. Hintayin na lang natin yung order natin. Tsaka tumabi ka na rin dito.
Uy, tama-tama.
Oh, bala sila.
Hmm, sabi ni Jeboy, dito nga daw kayo eh. Buti lang, nabutan namin kayo rito. Wala kasing pagkain doon sa bahay. Nagugutom na kami.
Tay, kuya naman, bakit hanggang dito ba naman eh, sinusundan niyo ba ako? Eh wala naman ako may bibigay sa inyo ngayon.
Ang damo talaga, kakain lang. Tsaka, ah, kung gusto nyo, makihati na lang kami kung ano yung order nyo.
Eh kulang na nga yung pera ko, tay eh.
Ah, babe. Ah, Tito, huwag po kayo mag-alala. Ako na pong bahala. E na po na po kayo dyan.
Ano pala eh. Bait talaga nitong girlfriend mo ah. Ah, waiter! Kung ano yung order nila, hindi sa amin ah. Tsaka, okay lang ba na mag-take out ako? Kasi si Jeboy hindi pa kumakain eh.
Tay naman.
Um, Enzo, okay lang. Ah, Tito, ako na pong bahala. Umupo na lang po kayo.
Yun naman pala eh.
Din, ako din ah. Take out din akong dalawa ah, para may pangkain ako mamaya. Pag-uwi.
Ah, sige, sige.
Bait talaga ng girlfriend nito ni Enzo eh. Hina, ay tayo.
Ah, babe, <laughs> hindi mo man lang sinabi na maaga ka makakarating. Di sana nakapagluto ako.
Ano ba, okay lang. Sanay naman ako maghintay eh.
Ah, ganito na lang. Ah, iwanan muna kita dito at magluluto lang ako. Eh, alam mo naman, wala akong maasahan.
Sige. Sige na.
Sige.
Uy, sakto! Hey, Ate Eden. Ah, nga pala, pengi ang pera kasi may lakad ako eh. Tsaka, alam mo ba, simula nung naging kayo ni Enzo, hindi na nagbibigay sa amin ng pera yun.
Ah, ganun ba?
Eh, sige na, bigyan mo na ako eh. Nagmamadali ako eh. Ay, salamat ah. O, paano? Sige, alis na ako ah. Thank you.
Hmm. Dito ka pala.
Tito.
Si Enzo.
Ay, nasa kusina po, nagluluto.
Ah, ganun ba? Oh. Baka pwede naman ako mang manghiram muna sa'yo. Si Enzo kasi, wala pa daw sahod. Babawi lang ako. Laki kasi na natalo ko sa sabon. Kahit, kahit magkano lang.
Ah, uh, ito na lang po yung pinakamalaking natira sa akin.
Alam mo, okay na to. Kaya gustong gusto kita para sa anak ko eh. Ang bait mo. Paano? Alis muna ako ah.
Sige po, Tito. Ingat kayo.
Ah, babe, ano? Tara na. Luto na yung pagkain. Kain na tayo.
Ah, uh, Enzo,
Bakit?
hiningan ako ng pera ng tatay mo tsaka kapatid eh.
Eh, bakit mo naman binigyan?
Eh, hindi naman ako makakatanggi. Enzo, kung ganito lang yung magiging sitwasyon ko kapag nagpakasal tayo, hindi ko to kakayanin. Hindi ko kakayanin na pati pamilya mo, ako yung sasalo sa mga pangangailangan nila.
Hayaan mo na. Kakausapin ko sila. Sumuti pa, kumain muna tayo. Tara na.
Hello, Enzo.
Hello, ate.
Umiyak ka ba?
Eh, ate, nararanasan ko na ngayon yung nangyari sa'yo dati. Si tatay kasi ayaw magtrabaho. Tapos yung mga kapatid natin ditong batugan, ayaw din magsitrabaho.
Huwag mo sabihin hanggang ngayon si Kuya Brian wala pa rin trabaho.
Eh ate, ako na nga sumalo ng responsibilidad mo dati.
Enzo, hindi ko sila responsibilidad at hindi mo sila responsibilidad. Malalaki katawan ng mga yan. Hayaan mo sila magtrabaho, buhayin nila yung sarili nila. Ikaw, asikasuhin mo yung sarili mo, mag-ipon ka para sa sarili mo.
Eh ate, hindi ko rin alam kung ano gagawin ko eh. Tsaka naaawa rin ako sa kanila pag umalis ako dito.
Enzo, mas nakakaawa sila kung tuturuan mo sila na umasa lang sa'yo. Kaya nga ako umalis dyan, wala na nakapag-asawa ako eh. Para matuto sila. Tapos ikaw, ginawa mo naman yung ginagawa ko dati. Bahala ka. Ikaw, magdesisyon ka sa buhay mo kung gusto mo habang buhay ganyan ka.
Alam mo, walang masama na unahin mo yung sarili mo. Okay?
Sige po ate.
Enzo? Enzo, may gusto akong sabihin sa'yo eh.
Tungkol saan, Eden?
Tungkol sa pamilya mo. Hindi ko na kaya talaga. Gabi-gabi na lang hinihiraman ako ng pera. Minsan, hinihinga na ako. Eh, hindi ko naman kayang tanggihan kaya pinagbibigyan ko. Kaya Enzo, kung pwede lang, huwag mo muna natin ituloy yung kasal. Kasi hindi ko kayang makasal sa isang lalaki na maraming bagahe.
Ah, Eden, pasensya ka na. Kung ginagawa rin pala ng pamilya ko sa'yo yung ginagawa sa akin. Pero sana, Eden, yung tungkol sa kasal natin eh, huwag mo naman sabihin na hindi natin itutuloy. Pipilitin kong magbago para maging priority ka.
Pero Enzo, buo na yung naging desisyon ko. Mas mabuti pa, maghiwalay na muna tayo. Pero pwede mo naman akong balikan eh. Kapag ready ka na. Kapag handa ka nang humarap sa akin at ako na yung priority mo.
Pero Eden, Eden, teka lang.
Oh, lakad ka ba?
Parang may outing ka. Sama ko.
Abo, ako hindi na ako sasama. Yung pera na lang na lagi kong hinihingi sa'yo, yung daily routine ba natin?
Oo nga naman, baka meron ka dyan, nagugutom kami. Kain lang kami dyan sa, sa kanto. Oh.
Tay, kuya, di ko na kaya yung ginagawa niyo. Di man lang kayo nahiya. Pati ba naman girlfriend ko, hihingan niyo ng pera?
Lakas ng loob mo magsalita ah. Wala kang utang na loob ah.
Ako pa nga yung walang utang na loob. Simula nung nagkatrabaho ako, halos lahat ng sahod ko binibigay ko sa inyo. Ni wala na nga ako matira sa sarili ko eh.
Eh, sobra ka na magsalita ah. Ang pinagmamalaki mo dyan?
Eh, kaya na ata buhayin ng sarili eh.
Talaga. Dahil simula sa araw na to, ayaw na maging parte ng pamilyang to.
Hmm, umalis ka na.
Kasalanan niyo itong dalawa eh. Paano tayo ngayon yan?
Ba't kasalanan namin, tay? Sugal ka kasi ng sugal, pati tuloy kami, nadadamay eh.
Ako pa sisihin nyo? Magtrabaho kasi kayong dalawa! Buisit.
Paano yung hingi niya eh?
Oh, anong ginagawa niyo dito? Hingi ng pera? Wala akong pamilya nang hingin pera.
Di kami nagpunta rito para manghingi ng pera, Enzo. Tsaka, ano ba yung ginagawa mo?
Ah, Bunso, pasensya ka na. Nga pala, magtatrabaho na kami ni Kuya Brian.
Oh, Bunso, para makabawi naman kami sa iyo.
Ah, pasensya ka na sa mga nagawa namin, ha. Na-realize kasi namin na mali yung mga ginawa namin sa'yo.
Marunong pala kayo humingi ng pasensya. Ano pang silbi ng pasensya niyo kung yung magiging asawa ko, hiniwalayan na ako? Pwede ba umalis na kayo?
Ah, tama na yan.
So, tama na yan.
Bitawan niyo nga ako! Umalis na kayo!
Eh, Bunso, lasing ka na eh.
Alam niyo, kahit anong gawin niyo, hindi na mababalik yung nangyari.
Tama na yan.
Enzo.
O, Eden, ba't nandito ka? Ano to, tay? Pinapunta niyo naman si Eden para, ano, mangungutang na naman kayo? Manghingi na naman kayo pera?
Enzo, hindi ganun. Huminahon ka muna. Kailangan kong sabihin sa'yo to. Kinausap ako ng pamilya mo at humingi na sila ng tawad sa akin. At kapag kinasal na tayo, pinangako nila na hindi na sila aasa sa'yo o sa atin. At natutuwa ako kasi sinikap nila na tumayo sa sarili nilang mga paa at para matustusan yung pa- pangangailangan nila.
Talaga ba, tay? Kuya?
Tama yan, So.
Oo. Tsaka, magbabago na kami. Nga pala, binenta ko na lahat ng manok ko. Ito yung napagbentahan na twenty thousand. Sana makatulong sa inyo para makabawi naman ako pagkukulang ko sa sa'yo.
Alam mo, tay, yung pera na to, di ko kailangan to eh. Kailangan niyo to. Para mapatunayan niyo sa akin na nagbabago na talaga kayo. Gamitin niyo sa mabuti para makapagsimula kayo.
Ah, Bunso, maraming salamat ah. At pasensya na rin talaga sa nagawa namin.
So, pasensya ka na.
Kuya, walang man naman yun sa akin. Sana naman, lahat ng mga nangyari sa atin ay nagkaroon ng aral sa inyo.
Oo, babawi kami sa'yo.
Ano, mauna na kami ah. Kung gusto mong umuwi sa bahay, open yung bahay para sa'yo.
Sige, Tay.
Then, mauna na kami ah.
Sige po, Diego.
Ikaw na munang bahala kay Enzo. Okay.
So,
Sige, kuya. Ah, Eden, umupo ka dito.
Enzo, tama na yan. Lasing ka na.
Hindi pa ako lasing, Eden. Tsaka, totoo ba yung sinabi mo? Tutuloy na natin yung kasal?
Oo.
Talaga?
<laughs>